So, ayun guys, good afternoon. At kararating ko lang po galing ano, Pili. So, nandito naman nga tayo ngayon sa Burias. So, magba-vlog tayo. Update ko po kayo doon sa bahay ni Nining Gemma. So, dadaan muna ako dito. Ayan. Hi.
Ate Bilog!
Kuya Travis. Ayan guys. So, ay, hala, Diyos ko. Dapat kailangan ito na muna dapat mauna. Paayos. Yung ano, delikado yung tulay guys. Ayan. At nandito si Cassie. Wala na siyang bahay. Ayan, sira na yung bahay niya. Wala na. At ito yung kapatid ko. Ay, may ito na yung bahay nila guys. <laughs> Ayan, si Cassie.
May ipi naman si Mama.
<laughs> Ayan, so ito guys, is wala po kasi ako dito nung sinira na to. Ito bahay niya. Ayan, wala na guys. So, ang tagal na po, almost magwa 1 week na din po. Naghahantay po kami ng haligi. Wala pa po. <laughs> Naghahantay po kami ng haligi, wala pa po. Kasi nung nakausap ni Papa nung ano, nung bago ako umalis is sabi daw po is ano, parang ano siya? Ano nga sa Tagalog ng halipot? Nya, maikli. Ano ba ito, guys? <laughs> Hindi tayo marunong magtagalog. So, yun. Maikli po siya. Kaya naghanap naman ng iba si Papa na makukuhanan po ng haligi. So, nagsama po silang dalawa ni Papa Onyo, ni Kabluers po na maghanap. So, nakakuha po sila doon sa Makahoy, doon sa pinakamalayo, doon kila Kuya Sunny Parson. Doon pa sa may unahan nila Kuya Sunny Parson. So, yun. Dapat po malagyan na ng haligi kasi para din po ma, opo, para din po ma, ano siya, ma-estimate kung ano po yung, kung tawag yan, kung ano po yung mailalagay na mga ibang materyales diyan, kung ano pa po yung kulang. So, kapag natayuan na talaga siya ng haligi is talagang duro-diretso na talaga yun guys. Kaya naghahantay na lang ako mapatayuan po siya ng haligi. So, Ito, parang dito lang sila gagawa ng bahay. Saka ito may ano ata, may sarili din may-ari dyan. So, yun. At sabi daw po ni Papa kanina is sa Monday o Tuesday daw po i-deliver yung ano, yung mga haligi. So, baka mga Wednesday po or kung maaga po yung pag-deliver ng mga haligi is makakapagpatayo na po ng haligi dito, guys. Ng poste dyan. Tapos pag natapos na yon, yung ano naman, yung skeleton. Skeleton. So, yun pala guys is sarap, sarap din ng ano mo, ikain mo ha. Happy birthday! Happy birthday! Ayan guys. Yun, ito is na-deliver na. Na-deliver na po ngayon. Ngayon lang ano ne? Ngayon lang. Ilang piraso to ne?
27.
27 pieces to guys. Ang nabayaran ata ni Papa, pero pinagawan ko si Papa ng resibo, hindi ko pa alam kung magkano lahat-lahat. Kasi nung time kasi na ano, na naghahanap sila ng haligi doon sa Busing ba to ni? Busing? Sa Bukana. Doon sa, tatawid ka pa guys ng dagat. Ng ano. So, ilang araw din po namin ito hinintay kasi po is ano, marami pa pong proseso na ginawa kasi kailangan pa po maghanap na mag, ha? Kay stress. <laughs> Nauutal na naman ako, guys.
Saro lang, ki.
So,
Saro-saro lang.
Ano da, saro-saro lang, guys. So, <laughs> tama si Kuya Travis, isa-isa da ah. <laughs> Eh, hindi tayo marunong magtagalog, guys. Kaya pagpasensyahan ninyo na yon. So, ito is humingi si Papa ng, humingi sila ng permit kaya matagal pa po ito na proseso. Kaya akala ko nga po hindi magagawa yung pagputol nito kasi nga po, kailangan ng permit. So, yun guys is sa awa ng Diyos, ayan, na-deliver na din po. So, excited na ako talaga na makita ko yung kabuuhan ng poste, yan, skeleton sa lahat-lahat. So, suportahan niyo ako guys sa aking project. <laughs> Ayan, suportahan niyo ako guys dito sa project ko na mapatayuan si Nining Gemma ng, ayan, ng bahay. So, ito nga po pala. So, ito nga po pala guys is gumawa muna sila dito ng ano, seed house. Lagayan, tambakan po ng mga gamit kasi inalis na po yung mga gamit doon sa taas, doon sa store. Inalis na po yung mga gamit nila doon para ano, malinisan na din po yun. So hanggang ano pa, September 11 pa yung ano. Dahil na?
Ngayon ang katapusan? Paano man? Eh, syempre, nagbabayad ka pang renta.
Pero ang mga gamit ko duman, may... Ay, ang mga si, ang ano lang duman si...
Pero nagre-renta ka pa duman. Ito kung tutuusin, guys, ano, September, ano pa siya, September 11 pa siya mag-aalis doon sa tindahan. Dapat nga, nag-standby pa sila doon eh. Kasi, ano pa naman ngayon, November, ay, November, August 30 po ngayon. So, may 31 ba yan? Eh, Mayo. So, may 11 days pa sila magstay doon, guys. So, dapat, ano, hation mo na lang yung pambayad doon sa ano. Kasi, syempre, dapat makikiusap ka naman na, ano, ang mahal pa naman ng renta. Tapos, syempre.
Naaraman na kan mahali ako. Tapos, sabi na sakuya, mga, kung mahali da ako, ngunyan na da nakatapos.
Madam ko naman ito, Bing, ha?
Alin?
Tumakot kang ubing. Okay na. Si Ate G. Dumanon ko lang dahil sa Martes.
Martes? Adi sa Martes mahakot itong ano, tangani masabay na si Harigi.
Ano, di, padiretso na diretso ang ubing. Pagtapos ng
Ayo, ayo, ani.
Di na bagsak.
Narin, narin.
Martes.
Martes. Martes. Guys, wala akong pasok nun, pero Wednesday may pasok ako, pero wag tayo muna umuwi. Ang ganda sana, guys, kung ako talaga yung mag-ano, magba-vlog. Para ano.
Pag ako tinaligi, mag-vlog ako sa motor.
Oo. Pero mayo, may klase ako igat. Ika na lang magklase para sako. <laughs> So, ayan guys, ang mga bata, oh, kumakain ng merienda. Nay, birthday mo, Nay? Happy birthday, ha?
Happy birthday!
Oh, kantahan nindo si Nonoy, si Ace. Oh, di na. Di na, kantahan nindo si Nonoy. Happy birthday, Yung Yung.
Ala ka, yung
<laughs> Ayan, guys. So, may mga ukay po dito, guys. For sale na po yan. <laughs> Ayan, ang dami nilang gamit, oh. Ang dami, oh. So, na-excite na ako mag-ano, mapatuyuan talaga ng mga haligi para makita ko na yung ano.
Ting, tanda mo ito, yung pinadalan ta si Ate Bilog. Ano, kay pinadalan ta si Ate Bilog, no? Yan ito. Yung pagkanta.
Mag-hi ka na muna. So, i-tour mo ako sa bahay mo, sa munting bahay mo. So, yun. So, guys, yung mga natitira pong tinda-tinda doon sa ano. <laughs> Magba-vlog kami ni Kuya Igat. Mag-hi ka na muna. Mag-hi ka na muna. Mag-say hi ka dali. Mag-hi ka na muna sa vlog. Ito, i-tour mo anak. <laughs> Padukan, tubig ni, tubig. Ano na, padukan ka, dali na. Padangat ta ka, dali na. <laughs> Ito, sabihin mo, ito po yung ano namin. <laughs> Ito po yung bintana namin. Yan.
Ito lang Window, pala Maria.
Ito po yung window.
Walang wala talaga, pala Maria. Tapal-tapal.
So, dito naman tayo, Kuya Igat.
Ano naman?
Yeah, oh, ipakita mo yung ano, loob ng bahay mo.
Oh.
So, yun. Ayan.
Ano ba?
Kuya Igat, uni pa nga niya, oh. Atyan na, oh, sige, halaton ta ka. <laughs> Dali na.
Uy.
So, yun guys. Hahantayin natin siya kasi magiinom pa siya ng tubig.
Ano ba?
So, ito. <laughs> Ganyan po siya uminom ng tubig. <laughs> So, yan. Ayan na po yung mga gamit nila, guys. Oh, so, ito po. May mga tirang tinda pa doon. Ayan, binaba na lang ni Nining Gemma. So, pero, ang ganda guys kasi may ano sila, may shilling, <laughs> may gasol, 'di ba? <laughs> Kahit wala silang bahay, meron sila niyan. Oh. Tapos ito yung mga ukay, <laughs> mga damit. Ayan, wala nang mga lagay ng damit, sira-sira na. Ito, naabutan ko pa to. Maliit pa ako guys. Ayan, nandiyan na talaga yan. Dito kasi kami tumatambay kinini nung nagsama silang dalawa ni Kuya Igat pati ito. Ayan. Taga, parang dress ko to guys.
Ayo.
Oh, dress ko yan.
Huy! Di naman yung bunini talaga.
Kasya ka magdagabas ni. Buyag. Ha.
Pero kami nagtutulog pa.
Di ba kami tuturog digdi?
Di man pa kami nagtutulog. Mama, yung kuryente.
So, na ano po ako guys kasi ang kuryente po doon sa taas. Hindi ko alam kung pwede siya i-transfer dito kapag meron ng Bawal?
Daibe.
Sige lang, wala solar na lang.
Tigkaulan.
Bawal ta naman.
Bawal ta. Kung ita-transfer kaya ito digdi, mababaliwala si dati kong ano, si dati kong
Bayadan ka ito.
Kaya dapat ito na ang pukusan ko tayo itong sa tindahan na ito.
Kasi,
Maya man ito ng ano.
Ano ba siya ba?
King,
Kaya baga tigahagadan ka ng picture kang harong na ano.
Pero gabos ang balance mo kang ano.
Itong last kong ano, notice, 29 mahigit.
Grabe. Umabot ng 29K yung ano, bayaran niya sa kuryente nung last pa niya dito. Yung sila pa talaga dito nakatira. Ayan, umabot ng 29K. Almost 30K na. So, hindi malilipat yung kuryente doon sa taas kasi nakiusap na daw para daw parang mababaliwala yung dating ano, bayarin ng kuryente. So, hindi siya malilipat, guys. So, wala silang kuryente dito. So, ano na lang ata, magsosolar na lang. Ayan, magsosolar. Para magkaroon ng ano, liwanag din ng ano.
May solar pan man baga.
Rio.
May solar. Kaya ano masasabi mo kay Travis? I-shout out mo si mami mo, si mami mo. Shout out mo. <laughs> Ika kasi.
Wala si Buninay da. Like and subscribe.
Like and subscribe.
Ayan na.
Sabi daw ni Kuya Travis, guys.
Gulag.
Huwag kalimutan mag like and
Subscribe.
very good. Very good si Ate Travis. Ay, si Ate Travis. Si Kuya Travis.
Ate Travis.
<laughs>
Lalaki naman ngunyan, kaswapong babae.
So, ito yung mga naalis na ano, mga gamit dyan.
Hindi man. Ate bilang ko yung tanong si...
So, yung iba po is pwede naman po ata magamit pa.
Ano si Buninay.
Panggatong, panggatong to, guys.
Panggatong.
Panggatong.
Panggatong. Panggatong.
Kasi,
Magtarong panggatong. Panggatong. Ito sa panggatong. Si
ayan, bako, nindo man ata yung team, ano.
panggaton. Ay,
So, ayan guys, napakasipag ni Kuya Igat. <laughs> Ayan. Pagtapos niya po maghugas is magluluto naman po siya ng tinolang manok. Ayan. So, ayan guys, ngayon naman po ako nakapag-update sa inyo kasi ano, wala po akong pasok.
Guro itong meow-meow.
Wala po akong pasok every Friday. So, wala po kasing biyahe
Kahapon.
kahapon.
Hala ka pa man.
<laughs> Wala po kasing biyahe kahapon kaya hindi po ako naka-uwi. Tsaka, meron po akong exam. So, So, ayan guys, hindi pa ako nakapag-update dito sa inyo. So, pero may mga vlogs naman po kasi iniiwan ko naman tong GoPro. So, every Friday po wala pa akong pasok. So, kahapon po may exam ako pero wala naman po talaga siyang biyahe. Tapos, ngayon pa ako umuwi, Saturday. Tapos, uwi na lang po ako. Babalik na lang ako ng Pilis Monday. Tapos po, sila-sila na lang po yung mag-vlog dito. Iwan ko kay Nining Gemma yung ano, yung GoPro ko para baka po sa Monday or Tuesday makakapagpatayo na po ng ano, poste dyan sa baba. Yun. So, ayan guys, supportahan nyo si Ka Angie sa project niya dito sa bahay ni Nining Gemma. At kung gusto nyo din po tumulong, ayan, ilalagay ko yung ano, GCash ko sa description po. So, yun, sa mga nais na tumulong dyan, tulungan po natin si Nining Gemma para po mabilis yung paggawa ng bahay niya kasi ano, aalis na siya doon sa tindahan. So, yun guys. Ano masabi mo kay Gat? <laughs> O, gagabi na din po at uwi na ako sa aming tahanan. Gabi.
Mama. Ah.
So, ayan guys, uwi na ako at gagabi na. So, suportahan po natin yung pabahay dito kay Nining Gemma. <laughs> Ayan, yung pabahay ko dito kay Nining Gemma, guys. Suportahan niyo yung project ko dito. Ayan, shout out po sa mga sponsor natin dyan, sa Team Pahuway, kay Kuya Nolly Vlog, at kay Idol Japer Sniper, sa lahat-lahat po na sumusuporta. Ayun, sa mga viewers. Ayun, shout out po sa mga basher. Ayan, si Kuya Gat nagluluto na ng <laughs> ano, tinola ulam mamaya. Bibili din ako ng ulam doon sa bahay. Anong masarap na ulam, Kuya Gat?
Hmm?
Anong masarap na ulam?
Manok.
<laughs> Paborito natin guys, manok. Ayan.
Tama na ako.
<laughs> Tama na daw. So, ayan, magbabay ka na muna. Bye-bye. Nagbabay ka na sa mga viewers mo.
<laughs> Tama naman nga.